One three zero.
Oh.
Yun na kami guys.
Discount fifty-five.
Maganda guys, oh.
Too much.
Leader.
Leather siya. Magkano siya, Bishi?
one twenty. Uh, four, four fifty kaya lang.
one twenty na lang. May discount siya ng ano siya.
May discount. Ay, three twenty.
May bili ka na, Bishi.
هذا شوف هذا شفرة
Ito ganitong size lang.
Habi boy.
في problem في problem ها جيب.
Yan, brown maganda din.
Mm.
Okay تجريسيف return after
Ganito yung kulay
Yun.
come
sa akin.
Wow. Ikaw na talaga ang
Oh, tapos naka-jacket ka.
four month warranty.
Yung sa jacket mo.
mm.
Gandang lalaki.
Mas maganda yata yung kulay blue.
<laughs> Ikaw.
ما يجي مرة ثانية؟
Oh, ito. Maganda din to.
خلاص ما في يجي؟
Itong ganito?
ليش؟
Wala eh, ganito.
Hindi, hindi yan. Yung ano ba?
Ito, ito.
Parang
Ito.
Itong ganito, plastic. Oh. Ikaw, kung gusto mo plastic.
Ito mga plastic, guys.
Sa akin kasi yan, leader eh.
شوف يا باي باري، هذا warranty thirty-five years، هذا warranty two years، هذا warranty five years.
Ito may discount din to.
Ada thirty-five years.
كيف حالك؟
Kwais, sir. Number one.
Ada thirty-five years. Warranty.
thirty-five years.
thirty-five years.
<laughs> Mas maganda yung pre.
Oh, this one. We have free this one?
Sinasabi ko sa'yo. Ito, madali lang ano.
This one لا only thirty ريال.
Kam hadi.
Uh,
هذا one ninety-five ninety-seven
this one?
ninety-seven.
Ada ninety-seven.
Yes.
This one?
Ah.
هذا one sixty-five eighty-two
ninety-seven.
eighty-two na lang daw.
eighty-two.
Boy, eighty-two.
Maliit.
Kung
Dalawahin mo.
Eh, on.
ako sa'yo pre, yung ganito. Ayaw, hindi.
Ito tapos ito.
Hindi pwede kasi yung plastic eh.
Wado. Pangit.
Ma, ma ano to eh. Ma, mayupi, ma ano to eh.
Mayroon ako plastic.
Pag binato.
Pangit, pangit.
Kaya nga mas maganda yung.
Yung magandang kulay, guys.
ايه يا شار.
Ha?
Mura. eighty-two na lang to, guys.
Kung ito yung gusto mo rin, yung kulay.
And one seventy-eight daw yun.
Lagyan mo na lang ng pangalan. Yes. Kasi maganda leader eh.
Para mag-ano tayo. Hindi magpa...